Ang iyong pag-ibig ay lumalampas sa anumang hadlang, nagpapanibago ng aming lakas, nagliliwanag sa aming mga anino at pumupuno sa amin ng pag-asa. Sa kaibuturan, may nagbabago. Ang aming mga sugat ay nakakatagpo ng kaaliwan. Ang aming mga pagdududa ay naglalaho at ang iyong mga salita ay nabubuhay sa aming kalooban. Itinutulak mo kami na tingnan ang mundo ng may bagong pananaw, ng may tinging puno ng pananampalataya, pag-ibig at pasasalamat. Ang malaman na ikaw ay kasama namin ay nagbabago sa bawat hakbang dahil hindi na kami naglalakad ng mag-isa. Ikaw ang gumagabay sa amin, umaalalay sa amin at nagmamahal sa amin ng walang pasubali. Ang pag-ibig ng Diyos ang lakas na nagtutulak sa amin. Ang makina na nagbibigay inspirasyon sa amin na sumulong kahit na ang landas ay tila madilim o mabigat. Sa mga sandali ng kahirapan, kapag ang lakas ay tila nauubos, ang iyong pag iyong pag-ibig ay nagbibigay sa amin ng kinakailangang hininga upang patuloy na lumaban. Hindi namin ito ginagawa dahil sa obligasyon, ngunit dahil ang iyong pag-ibig ay pumupuno sa amin ng pasasalamat. Alam namin na ang bawat maliit na pagsisikap, bawat hakbang na ginagawa namin patungo sa iyo, ay lubos na pinahahalagahan mo. Bagaman ang aming mga gawa ay hindi perpekto at ang aming lakas ay limitado, tinitingnan mo kami ng may pagmamahal, tulad ng isang mapagmahal na ama na nagmamasid sa kanyang mga anak. Kinikilala mo kami kung sino kami. Maliit, marupok, ngunit puno rin ng pag-asa at walang hanggang potensyal na ikaw lamang ang makakakita ng ganap. Nagagalak ka sa aming mga tagumpay. Binubuhat mo kami ng may pasensya kapag kami ay nadadapa at hindi mo kami kailanman iniiwanang mag-isa. Pinaalalahanan mo kami, paulit-ulit, na ang iyong pag-ibig ay walang hanggan at hindi mo kami kailanman pinababayaan. Bagaman kung minsan ang aming mga emosyon ay nagpapadama sa amin na malayo ka. Tulungan mo kaming magtiwala ng higit sa iyo, Jesus. Turuan mo kaming magpahinga sa iyong pagmamahal na Ama at mamuhay ng may katiyakan na ikaw ay laging malapit, nagbabantay sa amin. Purihin magpakailanman ang iyong mapagmahal na puso, Jesus Sakramentado.
Naniniwala kami ng buong kaluluwa namin sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Sa iyo namin itinataas ang aming mga panalangin na puno ng pananampalataya. Puso ni Hesus, sa iyo ako lubos na nagtitiwala. Puso ni Hesus, na nag-aalab sa pag-ibig para sa amin, sindihan mo ang aming mga puso ng iyong banal na apoy. Puso ni Hesus, palambutin mo ang maninong ng mga pusong matigas at gabayan ang mga makasalanan patungo sa iyong awa. Puso ni Hesus, aliwin mo ang mga, mga, mga nagdadala ng pagdurusa at ibalik ang pag-asa sa mga nawalan ng pag-asa. Puso ni Hesus, palakasin mo ang mga mahina, panibaguhin mo ang pananampalataya ng mga nagdududa, at gawin mo kaming mamuhay magpakailanman sa iyong walang hanggang pag-ibig. O banal at maawaing puso ni Hesus, sa aming kahinaan at kaliitan, ibinabalik namin ang aming buong pagkatao sa iyo, nagmamakaawa sa iyong walang hanggang awa. Patawarin mo ang aming mga pagkukulang. Burahin mo sa iyong biyaya ang aming mga kasalanan, at ibuhos mo sa aming mga kaluluwa ang iyong nagpapagaling na pag-ibig, yaong nagpapagaling maging sa pinakamalalim na sugat. Ipagkaloob mo sa amin ang dakilang biyaya na magmahal ng may kasidhian at kadalisayan na kung paano mo kami minamahal. At gabayan mo kami upang maging tapat na instrumento ng iyong kapayapaan at buhay na refleksyon ng iyong walang limitasyong awa. Gawin mo kaming matatapang na saksi ng iyong nagpapabagong pag-ibig sa mundong ito na labis na nangangailangan ng iyong liwanag. Kami ay taimtim na humihingi para sa iyong banal na simbahan, Panginoon. Pagpalain mo at protektahan ang Santo Papa, si Papa Francisco. Ipagkaloob mo sa kanya ang kalakasan upang maging ilaw ng pagkakaisa at pag-asa. Liwanagan mo at gabayan ang aming mga obispo, pari, diakono, at lahat ng mapagbigay na kaluluwa na nag-alay ng kanilang buhay sa iyong paglilingkod. Sa mga sandali ng pagdududa, palakasin mo ang kanilang pananampalataya. Sa mga sangandaan, bigyan mo sila ng karunungan upang gabayan ang iyong bayan at sa bawat hamon. Punuin mo ang kanilang mga puso ng katapangan at pag-ibig, upang sila ay maging tunay na pastol na aakay sa iyong mga kawan patungo sa iyo. O Sagradong Puso ni Hesus, palibutan mo ng iyong banal na proteksyon ang aming mga pamilya.
Alagaan mo at gabayan ang mga, mga kabataan. Palakasin mo sila ng pag-asa at layunin sa isang mundong puno ng kawalan ng katiyakan. Protektahan mo ng may pagmamahal ang mga bata. Ingatan mo ang kadalisayan ng kanilang mga pusong walang malay. Samahan mo ng may kaaliwan ang mga matatanda. Punuin mo ang kanilang mga araw ng kapayapaan at kagalakan. Sagradong puso, gawin mong ikaw ay makilala, mahalin at tularan sa bawat sulok ng daigdig, at naway ang iyong kaharian ng pag-ibig. Katarungan at katotohanan ay bumaba sa lalong madaling panahon sa gitna namin. Naway ang iyong kapayapaan, O Panginoon, ang maging ugnayan na magbubuklod sa aming mga puso, aming mga tahanan, at aming mga komunidad sa ganap na pagkakasundo. Lumalapit kami ng may pag-ibig at debosyon kay Maria, ang aming in aming inang makalangit, ang matamis na bituin na gumagabay sa amin patungo sa iyo. Matamis na puso ni Maria, maging aming kanlungan at kalakasan sa bawat bagyo. Matamis na puso ni Maria, liwanagan mo ng iyong liwanag ang aming mga hakbang patungo sa iyong anak. Matamis na puso ni Maria, turuan mo kaming magmahal ng may sigasig at pagtatalaga na kung paano ka nagmahal. At upang wakasan ang mga sagradong sandaling ito ng panalangin, iniaalay namin sa iyo, kabanal-banalang sakramento ng altar, ang aming pinakadalisay na gawa ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Naniniwala kami sa iyo, Panginoon. Sinasamba ka namin ng buong pagkatao namin. Umaasa kami sa iyong walang hanggang kabutihan at minamahal ka namin ng buong puso namin. Nagmamakaawa kami ng kapatawaran para sa mga hindi naniniwala sa iyo, hindi sumasamba sa iyo, hindi umaasa sa iyo, ni nagmamahal sa iyo. O Sagradong Puso ni Jesus, maawa ka sa aming lahat. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Panginoon, naway ang maikling sandaling ito kasama mo ay maging balsamo para sa aming kaluluwa at inspirasyon para sa aming pang-araw-araw na buhay. Naway madala namin ang iyong liwanag sa mga nakapaligid sa amin, na nagiging buhay na saksi ng iyong pag-ibig.
Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong puso, inaanyayahan ka naming ibahagi ito sa iba. Mag-iwan ka sa amin ng papuri, isang kahilingan o isang pasasalamat sa mga komento. Mag-subscribe at i-activate ang kampanilya upang sumali sa amin sa susunod na limang minuto kasama si Jesus Sakramentado. Salamat, Jesus, sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa paghihintay sa amin palagi, sa hindi pagsasawa sa amin, sa pagiging aming kanlungan, aming kalakasan, aming tapat na kaibigan. Naway ang lahat ng aming ginagawa ay laging para sa iyong higit na kaluwalhatian. Amen. Limang minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, bilanggo ng pag-ibig, pinabayaan sa maraming tabernakulo at kinalimutan, Ikaw, mabuting Hesus, laging nananabik na madalaw at umaasa ng tanda ng pag-ibig mula sa sangkatauhan. Ikaw ang siyang laging handang maghintay upang tanggapin kami sa iyong pusong puno ng pag-ibig. Panginoon, sa sandaling ito, lumalapit ako sa iyo upang ipahayag ang aking malalim na paggalang at pagmamahal. Panginoon ng tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya upang lagi akong magtiwala sa iyong presensya sa kabanal-banalang sakramento. Panginoon ng awa, ipagkaloob mo sa amin ang pusong maawain upang makapagdala kami ng pagmamahal at kapatawaran sa aming mga kapatid. Panginoon ng katotohanan, patnubayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan, upang bawat hakbang ng aking buhay ay sumalamin sa iyong pag-ibig. Panginoon sa tabernakulo, tulungan mo akong mahalin ka ng higit upang mamuhay lagi sa iyong pag-ibig at kapayapaan. Pinagagaling ni Jesus ang kaluluwa at katawan. Sinabi ni Jesus, nakita siya ni Jesus na nakahiga roon, at nang malaman niya na matagal na siyang may sakit, ay sinabi niya sa kanya, "Ibig mo bang gumaling?" one five six. Ito ay isang napaka-espesyal na imbitasyon na ginagawa ni Jesus sa bawat isa sa atin. Hindi lamang niya pinagagaling ang katawan, kundi pati na rin ang kaluluwa. Hindi lamang niya nakikita ang mga panlabas na sugat, kundi tumatagos siya sa tahimik na sakit sa loob ng ating mga puso.
Ang mga sugat ng kalungkutan, takot, kawalan ng pag-asa, at mga kasalanang dala natin sa kaluluwa. Ang pagpapagaling sa katawan at kaluluwa ay isang kaloob na iniaalok sa atin ni Hesus. Nasaksihan ko ang maraming tao na matagal nang nabuhay sa kasalanan. Kumakapit dito nang ayaw itong bitawan. Nabubuhay sila sa pagkaalipin sa kasalanan, sa isang buhay na walang laman, walang kagalakan o pag-asa. Gayunpaman, kapag lumalapit sila sa sakramento ng pakikipagkasundo, kapag naririnig nila ang mga salita ng kapatawaran mula sa pari, ang kanilang mga puso ay gumagaan at napapayapa. Para bang pinagaling sila ni Hesus? Para bang nahawakan nila ang kanyang pag-ibig at nadama nilang muling isinilang sila? Binigyan ni Hesus ang mga pari ng kapangyarihang magpatawad ng mga kasalanan at sinabi niya, "Kapayapaan ang sumainyo. Kung paanong isinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo."